May annoying sound dito sa may channel one. Try natin tanggalan ng input kung galing sa input yung tunog niya. Ito, ito yung pinaka-input niya eh. Ito, thermal sensor, ito supply, ito, ito, ito. Hang natin ito. Yan. Signal input ito or audio source ito. Tanggalin natin para malaman natin kung dito galing sa may input buffer or dito sa may amplifier yung tunog na hindi maganda. Okay, nakahang na ito. Ayan. Mukhang nawala. For today's video, bali ZYMAR na ZYMAR Power ng C A nine. Ito guys, ah, disclaimer pala muna ako bago ako magsimula. Meron kasing mga nagsabi na parang bias kasi yung dating ng video ko kasi ito ZYMAR, ano, wala, wala naman tayong kwan dito, wala naman tayong kinikilingan o basta lahat ng brand na pumapasok dito sa atin is ginagawa naman natin ng video eh. Kung mapapansin nyo naman, di ba? Halos lahat naman ng video. Pwera lang sa iba na ayaw na sabihin, na, sabihin nila na, boss, pwede mong gawa ng vlog dyan pero takpan mo yung pangalan or takpan mo yung mga sticker. Yan, ginagawa ko, tinatakpan ko yun. Pero kung sila mismo willing na magsabi na, sige boss, gawan mo ng vlog, ganyan, willing ipakita, pinapakita ko naman lahat eh. O, yun. <laughs> ZYMAR na C A nine. ZYMAR Power na C A nine na galing Canumay kay Randy ito. Ah? Teka lang, tingnan. Ayan, mali ito. ZYMAR C A nine amplifier. Natalawa, dinala. Ayan, may down na siya ng isang libo. Taga Canumay. Sir Ricky. Yun. Sir Ricky ng, ng Canumay, Valenzuela. R Power na C A nine. Ang issue nito, kaya dinala dito sa atin, yung tunog ng isang channel is akala mo parang bok, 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 gumaganon. Ano yung sound. Ayun, ipapakita ko sa inyo or ipaparinig ko sa inyo yung ganong issue. Ayun, naka-plug na, nakabalbo na tayo. Ay, nakakabit na speaker na ito. Mali apat. Yung usual na ginagamit natin dito. O, ayan. Umaandar doon, an ayan o, yung signal o. Yan. Wala pang nakaload dyan ha, na input ha. Wala o. Speaker pa lang. O. Tapos, dito, pasensya na kayo rito. Yung isa, para pumuputok-putok yung tunog niya. Yan, okay? Meron, meron, merong annoying sound. O, tingnan mo naman yung signal oh.
Yan, wala pa, wala pang audio input ito, wala oh. Yan, so ngayon, bali, ito yung mission natin for today's video na sana eh magawa natin, di ba? Para matuwa naman si Sir uh, Ricky. Bago natin simulan to, eh, siyempre promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow. And then siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ngayon, tanggalin ko lang muna itong takip. So ngayon guys, bali, ito na. Natanggal ko na yung takip ng amplifier natin. Ito. Sa mga hindi pa nakakita ng laman ng C E nine, ito. Parang kahawig niya yung Ace na C E five. Mga ganon. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Meron siyang walong transistor. Or walong pares na C five two hundred and then A nineteen forty-three. Capacitor, two, four, six, eight, walo. eighty volts by ten thousand microfarad. Tapos ang supply nito, uh, eighty, forty, zero, forty, eighty. Parang sa A five nga yung dating niya. Kahit sa board niya eh. Para <laughs> si, si, para si A five lang din eh. Yung may annoying sound dito sa may channel one, try natin tanggalan ng input kung galing sa input yung tunog niya. Ito, ito yung pinaka-input niya eh. Ito, thermal sensor, ito supply, ito, ito, ito. Hang natin ito. Signal input ito or audio source ito. Tanggalin natin para malaman natin kung dito galing sa may input buffer or dito sa may amplifier yung tunog na hindi maganda. Okay, nakahang na ito. Mukhang nawala. Nawala yung ilaw-ilaw dito eh. Oh. Tapos, pakinggan nga natin doon. Ano kuya, nawala yung tunog?
Tunog ba sila wala nang ay dito?
Wala na. Wala na yung tunog niya. Ibig sabihin, dito galing yung tunog sa may input buffer niya. Dito galing, dito galing. Okay. Good yung amplifier. Meron tunog dyan na nanggagaling. Try natin switch. Baka kulang na sa langis to. <laughs> Teka lang ah. Nalangisan ko lang yung mga switch muna. Yan oh, basa-basa pa siya oh. Langis lang. <laughs> Langis na nilagay ko ito. Pwede naman W D forty dyan eh. Yan, konting-konti lang, konti lang yung papatak nyo. Huwag naman yung sobrang-sobra, siyempre. Yan, tingnan natin kung magkakaroon pa siya ng tunog na hindi maganda. Yan, babalik ko ito. Ano yun? Nasa ilalim. Babalik natin. Babalik natin itong signal.
Ayan, nakabit na yan. Ngayon, try natin ulit. Mayroon pa rin. Oh. <laughs> Mayroon pa rin. Ibig sabihin, hindi kaya ng langis-langis. Meron talagang problema dito sa may channel one na input. Tanggalin natin. Oh. Nawala. Ito talaga, may problema talaga. Ngayon, balikan ko na lang kayo kapag mahanap ko na yung problema nito. So ngayon guys, alam ko na kung saan galing yung tunog na hindi maganda. Hindi sa may back, sa may back panel. Dito talaga sa amplifier. Ito, tinanggal ko yung nandito na, na signal. Ito, to, to, ito. Kable na to. Dito nakakabit yan para dito sa may channel two. Kasi yung channel two natin is normal. Ngayon, kinalas natin itong isa. Tapos yung in-inject natin ay galing dito sa may channel two. Ganun pa rin. Pakita ko sa inyo. Oh, yan oh. Oh. Yan, ibig sabihin, wala sa input yan. Wala, wala, wala yan sa may input buffer. Dito talaga sa amplifier may problema. Once na may signal na siya, doon siya magpupugak-pugak. <laughs> Kasi dito, good to dito eh. Nilipat lang din natin eh. Ganun pa rin. Dito, magpo-focus tayo ngayon dito. Teka lang. Off natin. Tapos, magsukat tayo ng, sukatan natin ng bias ito. Ito, and then, ito. Teka lang. So, ngayon guys, bali, ito yung tester natin. Kinuskos ko yung tester ko. Parang lalong lumabo. Yan, oh. <laughs> Lalong lumabo. Kailangan ng palitan. Okay, try natin. Ayan, tinanggal ko muna yung input. Tinanggal ko yung input. Tinanggal ko yung input dito. Sukat tayo ng biasing nila. Tingnan natin kung bakit ganun yung tunog niya or may lumalabas na tunog na hindi maganda. O, ito, nasa mababa lang yung bias nito. Halos nasa zero point two five. Halos nasa zero point two five lang pala yung bias dito. Pasensya na sa tester natin ha. Ayun, itutok na lang natin na maayos. O yan, zero point two five. Halos nasa zero point two five something lang. Dito, na natin kung may bias dito. Dito wala oh. Walang bias dito eh. Oh. Wala. Wala oh. Ibig sabihin, may problema dito. Oh. <laughs> Wala, walang bias dito. May problema ito.
Ngayon, okay, sinisilip-silip ko kung may mga nasunog na parts. Kung wala naman eh. Ngayon, baklasin muna natin ito. Mag-focus tayo sa my channel one. Tapos ito yung gawin nating reference, itong channel two. Nasa point two five yung bias, hindi, point two five din papalabas natin dito. Okay, baklasin ko lang muna itong channel one. Nabaklas ko na yung board ng channel one. Bali, wala naman ako makitang may nasunog na parts. Sa ngayon, wala pa. Visual check, wala pa. <laughs> Bali, dito muna tayo mag-focus. Walang bias. Try muna natin itong five oh one. Try natin itong i-fix. Baka sira itong five oh one na to. Sirain pa naman yung itong klaseng trimmer. Try ko muna siyang baklasin. Baklasin ko ito and then palitan natin ng uh, resistor. I-fix bias muna natin. Lagyan natin ng three thirty. Tingnan natin kung magbagba, magkaroon siya ng bias. O na, lumakas yung ulan. Sana marinig yung boses natin sa may mic. Or malulunod ng ulan. Lumakas yung ulan eh. Ayun, nag-fix na tayo. Pakita ko sa inyo. Okay, tingnan nyo. Oh, taas oh. Taas dito oh. Mataas dito. Dito naman. Ah, tama. <laughs> Akala ko tabingi. Tama naman eh oh. Kailangan lang natin dayain pala. Okay, ibig sabihin sira pala talaga yung trimmer. Sira yung trimmer. Akala ko kanina hindi pantay. <laughs> Okay, nakakuha na tayo ng ulan. Ito. Oh, nasa point five. Ngayon, lipat natin dito. Oh, nasa point five oh. Okay, ang gagawin natin para bumaba yan, ibaba natin from three thirty, bababa natin ng two twenty. Try natin ng two twenty para bumagsak siya ng mga point three, point four lang. Okay, tanggalin ko muna ito. Palitan natin ng two twenty. Binaba na natin ng two twenty. Mali pala ako kanina. Kaya mataas pala to dito. Drive pala to. <laughs> Drive dito pala dapat to. Pero okay lang din naman. Okay lang, okay lang. Kasi sa halos lahat naman ng nagawa ko na C E five. Para sila sila ng C E five nito eh. Para sila ng supply. eighty. Halos isa lang din ng board. Bali, two twenty naman ang nilalagay ko sa C E five eh. Ngayon, two twenty ulit to. <laughs> Okay, sukat tayo ah. Dito. Dito. Ayan oh, nasa point two five lang oh. Halos nasa point two five. Bag dito kasi yan, sa drive niya, nasa point five to. Ayan oh, point five. Tama naman. Okay, balik, mapunta tayo rito sa may kanina. Ito yung bias niya dito sa may output.
Pasensya na kayo, one man game tayo. O, ayan, point two five, o, pares lang. Oh. O, ayan, lapit natin. Pasensya na sa may... Hindi camera ko yung malabo, ah. <laughs> Hindi, tester natin yung malabo. Tester natin yung malabo, hindi camera. Yan, nasa point two five. Ayun, okay na. Try natin ibalik yung ibalik natin yung kable and then sa dating pwesto niya. Tapos lagyan natin ng audio and then speaker. Tingnan natin kung magka-roon pa siya ng annoying sound. Naibalik ko na yung board. Okay, nakabalik na. <laughs> Ayan, nakakabit na yung ah, wala lang tayong audio source, balikan lang muna. Ah, dalawang speaker para marinig lang natin yung tunog niya. And then, siyempre, dito yung indicator dito. Kanina mayroong ah, nagbi-blink-blink dito eh. Okay? Oh, ha? Wala na, oh. Oh, wala na. Wala na, nakakabit lahat yan, ha. Oh, ayan, nakakabit yan. Okay? Oh, ayan, nakakabit. May speaker. Oh, lagyan pa natin ng kwan. Ng input para masabing okay, kumpletuhin natin. Doon lang talaga sa biasing niya. Nawala ng bias eh. Kaya siguro may tumutunog na hindi maganda. O yan, wala na talaga siya oh. Pati yung indicator dito nawala na oh. Dahil lang din eh. Value nito ay five oh one or five hundred ohms. Na kadalasan naman, lagi ko namang na-encounter yung ganitong klaseng uh, sira. So ngayon, ang gagawin natin dito, isama na natin itong channel two. Kasi susunod na rin yan. <laughs> Susunod na rin yan. Ang gagawin natin, tanggalin natin yan. Tanggalin natin yan. I-fix na rin natin para medyo tumibay siya. Okay, stay tuned. Uh, i-fix bias ko na rin yung uh, channel two. Yung isa, saan ba yun? Ito, ito. Ito naman yung isa. Ayan. Hindi ko na siya totaling binaklas dito. Inangat lang dito. Okay na yan. <laughs> Mas madali kasing sungkitin yung double-sided. Nainitin mo lang siya tapos ugain mo pa hila, okay lang. <clears throat> Kaysa hindi double-sided na doon sa loob yung hinangan, ah, need mo talagang baklasin itong buong, buong board and then mga transistor. Mas hassle siya kasi ang daming tornilyo. And then pati pagbalik, magbabalik ka pa. Ito kasi susungkitin mo lang. Okay, kayang-kaya. Ayan, i-fix na natin to. Babalik ko lang ito and then ay lagyan natin ng audio. Ay balik ko na yung dalawang board. And then tinornilyo ko na. Nakatornilyo na ito. Ang kulang na lang ay linis na lang. Babuga na lang natin ng compressor ito. Mamaya na lang pagkatapos natin vlog para hindi na masayang yung oras nyo. Ayan, nakakabit na yung dalawang speaker. Ito, nakakabit na yung input natin. Naka-switch sa my stereo mode. Okay? Yung dalawang sub, ay apat na sub yung umaandar sa gitna, ini sa pinakababa. twenty na natin. Ganda na ng kwang ko. Ganda na ng uh, mga saksakan ko. Ito, bulb. Tapos dito, two twenty. Dito naman sa kabila, lalagyan ko to ng one ten. Ayan. Pagkatapos natin ni series bulb, kapag okay na, dito, two twenty. Kasi dito, kalat yung wire. Okay? Oh, wala na. Box na, wala nang tunog, wala na rin nag uh, papatay sindi rito na ilaw yung signal niya. Naging okay na siya. Ngayon, itong audio source natin ay itong cellphone natin na isa. Oh, play. Itong channel one ay, oh, ayan na, may audio na. Ayan, oh. Di lang siya ganun kalakas kasi may na itong cellphone natin na isa. Ah, mandar. Ito yung channel two. Ayan. Okay. Mandar yung apat. And then wala na rin yung annoying sound na sinasabi ko. Nagiging normal na siya, oh. Wala na, oh. Dahil lang dito. Minsan pala, kapag wala na siyang bias, as in low, low, low bias na talaga siya, or ano ba tawag yan, yung zero bias, ang tunog niya is parang may, parang tunog palaka. Minsan sa L X twenty, ganun din yan eh. Ito, dahil dito. Nakapix na yung dalawang channel. Okay na. Bali, sir from, nakalimutan ko yung pangalan ito, Ricky. Sir Ricky from Canumay, Valenzuela. Bali, ox na yung ZYMAR na C A nine mo. Okay na, wala na yung tunog na kung ano-ano man. And then, naka-fix bias na ito. Back to normal na. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin, sir. Ha? And then, sa mga viewer natin, naway nakapagbigay ideya tayo kung paano gawin yung ganitong klaseng issue or ganitong klaseng sira ng amplifier. Hindi man ganitong ZYMAR is kahit ibang brand, kung same ng uh, issue, edi kahit papaano uh, nakapagbigay ideya tayo. Promotion bago tayo magtapos, eh, siyempre, shop natin always on the go na twenty-four seven. Sa mga gustong magpaparepair along Sauyo, Quezon City, eh, number sixty-one Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. So hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.